Maraming gustong magbigay ng saloobin at kaisipan nila may kaugnayan sa nangyari dyan sa kasalan sa anak ni Marjorie at ni Dennis Padilla. At iba-iba yung saloobin ng tao. Yung iba is positibo, yung iba naman is negatibo. Yung mga comment kasi na ganyan o mga saloobin at kaisipan is nanggagaling yan sa mga kanya-kanyang pananaw o pangyayari sa kanya-kanyang buhay. Kaya iba-iba talaga yung reaksyon na ibinibigay nila o komento, ano po, iba-iba talaga. Ganun pa man, nasa social media kasi tayo, kaya kapag ka ipinablic o ipinakita sa iba yung pangyayari sa ating buhay at nakarelate yung iba, talaga naman pong magbibigay sila ng kanya-kanya nilang komento. Dito sa mga ganitong pangyayari, wala tayong pwedeng sabihin kung sino tama, kung sino mali. Hindi natin pwedeng i-judge kung sino yung nagkamali o sino yung tama sa mga ganitong pagkakataon. Ang maganda lang po dyan is malaya nating ibigay kung yung ating mga opinyon, yung ating mga kaisipan ng walang kasamang paghatol. O medyo mahirap yun, ano? Pero ganun pa man, yun talaga yung dapat gawin kasi kapag nagsalita naman tayo at may paghatol kung kaninong side man yung hinahatulan natin is sigurado na tayo din is mababash. Opo, kaya ako kapag nagbibigay ako talaga ng komento sa mga ganitong klase ng issue, isinisigurado ko na nakabalanse lang ako. Sa part ko, bilang magulang, ako ang pananaw ko dyan, yung mga saloobin at kaisipan ng mga anak ko. Kung sino man yung mga anak ko paglaki nila, part of it is ako. Ako yung naka-impluwensya bilang magulang. Oo, kaya kapag ka meron silang nagawa, meron silang nasabi, o meron silang dinesisyonan, admit ko na isa ko sa impluwensya, kaya nakapagdesisyon, nakapagsalita, nakagawa ng ganun yung anak ko. O, although yung mga anak natin, ano, may mga kanya-kanyang desisyon yan. Kapag nagdesisyon sila, is labas na tayo doon, lalo na kung napalaki natin sila ng tama. Doon sa part ng pagdidesisyon ng anak ni Marjorie na hindi isinama yung tatay doon sa, kumbaga talagang sa kultura kasi natin, ano, hindi lang sa kultura, halos sa lahat, yung dapat gawin, yung ethics na tinatawag, is yung tatay talaga, is siya yung kasama ng bride. O yun yung talagang masasabi nating tama sa paningin ng lahat. Oo, pero dahil nga hindi ginawa nung bata, oo, naiisip natin na may impluwensya yung nanay dito. Ganun pa man, hindi tayo nagja-judge doon. Meron malaking impluwensya ang nanay kung bakit ganun yung pasya. Ngayon, doon naman sa part nung tatay, opo, kasi masasabi natin, sinasabi nila na hindi ginawa ni Dennis yung kanyang obligasyon. Oo, bilang magulang.
So, sa ganong parte, nakakalungkot 'no para sa kanya na marami siya sa kanyang obligasyon yung hindi niya nagawa o hindi niya napanindigan. Kaya pagka dumarating yung mga ganitong pagkakataon na isa sana siya, kasama sana siya sa ganitong parte ng buhay ng kanyang mga anak, is nakakapagdesisyon tuloy yung mga bata na hindi siya maisama kung talagang dinesisyonan nga nila na hindi siya maisama. Pero ganun pa man, natural lang kasi yung naramdaman ni Dennis na ganyan ano, dahil nga sila is mga social media personality, mga celebrity, natural lang yung mga saloobin nila mai-voice out nila in public. Yun nga lang, once na nai-voice out nila yung kanilang mga kaisipan, yung mga nangyayari sa pamilya nila o family issue, natural, nandito tayo na mga netizen o mga social media din, na tao sa social media na nagko-comment. Nagbibigay ng kanya-kanya nating kaisipan, kanya-kanya nating opinion. Ang maganda lang, hindi natin idinidiin na tama tayo, mali sila, ito yung tama, ito yung mali. Ibigay lang natin na yung opinion natin since na nangyari na yun eh. Naganap na, opo, natuwa na yung mga dapat matuwa, nasaktan na yung mga dapat masaktan. Pero syempre kung ang babasihan natin is yung kultura, yung paniniwala, yung ethics, 'di ba, na dapat talaga ang ama ang siyang naghahatid o kasama doon sa kapag ikakasal ang anak. Yan talaga eh. 'Di ba, lalo na kung buhay pa naman, malakas pa naman. Pero siyempre kapag may mga personal issues na kung ano man ang personal issues, oh, hindi nangyayari yung dapat ang mangyari na nagiging sama ng loob ng isa't isa. Opo, pero ganun pa man, para sa akin nasa anak pa rin yun ano, kung alam talaga ng anak yung tamang gawin para nasa ganun walang gulo, walang ingay, walang kung ano-ano mang ano, is gawin kung ano yung tama. Kasi ano man yung nagawa sa atin ng ating magulang, at the end of the day, sila pa rin yung ating magulang. O ano ba naman na yung ibigay natin yung para sa kanila since nasa Bible din yun. Parangalan yung ating mga magulang. Isa yan sa parangal. Sino ba yung ayaw ng parangal? Everybody loves a parangal. Everybody loves a recognition. Oo, sa panahon na yun kasi marirecognize si Dennis. Gusto niya yun. O walang ama na aayawan na yung ganun. Ano, kaya syempre nasaktan siya. Kaya ano man ang nagawa ng magulang, ay ng magulang sa ating mga anak, the moment na dapat ibigay ang parangal, ibigay. Oo, kasi ang magiging resulta niyan is isusukli din sa'yo yan sa mga magiging anak natin. Ano, ganun din yung gagawin nila sa atin na, kasi hindi naman tayo perfect na magulang, walang perpektong magulang. Oo, kahit sino, kahit kayo na mga magiging magulang pa lang, hindi kayo pwedeng maging perpektong mga magulang. Magkakaroon at magkakaroon ng pagkakamali at
Pagkukulang tayo sa ating mga anak. Kaya hindi dapat nakatingin doon sa pagkakamali. Kaya, pero napakaganda bilang tao, no, na bagamat nagkakamali ang ibang tao sa atin, no, ating mga magulang, nagagawa pa rin natin ang tama. Napakabuti ng mga ganong katangian. Napakaganda nun, walang pwedeng i-ano sa atin, no, laging maganda yung magiging example natin since na ano pa naman tayo, yung social media personality na talaga namang nakatingin ang mga tao, na talaga naman na matatawag na ginagawa tayo ng mga tao ng mga example yung mga tao sa social media o diyan kumukuha ng mga example yung mga kabataan, eh. Kaya kung magagawa mo yun bilang ano, social media personality is sigurado na magandang impact yun sa buhay natin, buhay ninyo, 'no, buhay nating lahat. Kaya yun lang naman yung masasabi ko dun, hindi ko naman puwedeng i-judge sila. Hindi nila natin puwedeng i-judge kung sino man sa kanila yung tama, sino yung mali. Pero napakaganda talaga sa sitwasyon na palagi nating nagagawa kung ano ang tama kahit mahirap ang sitwasyon. Hindi madali yun na magawa natin yung tama kahit napakahirap ang sitwasyon, nasasaktan tayo, nahihirapan tayo. Pero kapag ka nagawa natin ang tama, that is very good. Kasi ang Diyos mismo ang magbibigay sa atin ng pagpapala. Bibigyan niya tayo ng pagpapala, bagamat sa kabila ng mahihirap na sitwasyon, ginagawa natin yung mga bagay-bagay para maging maayos, para sa kapayapaan, para sa ikabubuti ng lahat. Oo, kinakalimutan natin yung ating sarili, kinakalimutan natin yung pagkukulang ng isa't isa at ginagawa natin yung tama sa bawat sitwasyon. Napakaganda, no? Oo, napakaganda. Hindi na kailangang halukay-halukayin pa kung ano yung pagkakamali ng bawat isa. So yun lang sa akin, talagang hindi madaling gawin yun, pero pag nagagawa ng bawat isa na gawin kung ano ang tama sa kabila ng mahirap na sitwasyon, walang pwedeng ihatol sa atin at sigurado pagpapalang tunay ang makukuha natin galing sa Diyos.